Isinagawa ng Locally Funded Projects o LFP Team ng DILG Nueva Ecija ang pinal na inspeksyon sa bagong multipurpose building na itinayo sa loob ng NEUST Gabaldon Campus, Barangay North Poblacion. Ang proyekto ay naisakatuparan sa ilalim ng Fiscal Year 2023 Local Government Support Fund – Financial Assistance to Local Government Units o LGSF FALGU. Binubuo ito ng dalawang palapag at may kabuuang lawak na 190 metro kwadrado na ngayon ay maaaring gamitin para sa iba't ibang aktibidad ng mga mag-aaral sa campus. Bukod sa inspeksyon, isinabay na rin ng LFP team ang project validation para sa tatlong local road concreting projects sa mga barangay ng Tagumpay, Pantoc at Bugnan. Mga proyektong hindi pa nasisimulan ngunit may pondong nakalaan mula rin sa FALGU. Ayon sa DILG Nueva Ecija, layunin ng mga ganitong inisyatiba na tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga proyektong pinopondohan ng pambansang pamahalaan at masigurong mapapakinabangan ng mga mamamayan, partikular na ng mga kabataan at sektor sa kanayunan. Tiniyak ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang maayos na pagpapatupad ng panuntunan sa paghalili sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija matapos ipatupad ng Office of the Ombudsman ang kautusan ng suspensyon kay Governor Aurelio Oyie Umali kaugnay ng umano'y pag-issue ng mga quarry permit ng walang kaukulang pahintulot. Ayon sa DILG, agad nilang ipinaalala kay Vice Gobernador Gil Raymond Umali ang kanyang otomatikong pag-upo bilang acting governor alinsunod sa umiiral na batas. Itinalaga rin si Eduardo Jose B. Joson VII ang nangungunang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan bilang acting vice governor upang matiyak ang tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo publiko sa mga Nueva Ecijano. Iniatas din ng kagawaran sa DILG Regional Office 3 na beripikahin ang aktual na pagpapatupad ng suspensyon. Sa kanilang ulat, kinumpirma na naipadala na ang kautusan, bagay na pinagtibay ng paghahain ni Governor Umali ng motion for reconsideration bilang tugon sa nasabing aksyon. Binigyang diin ng DILG na nananatili silang tagapagtanggol ng pananagutan at tagapagpanatili ng tuloy-tuloy na pamamahala. Sa kabila ng mga pagbabagong politikal, iginiit ng DILG na ang kapakanan ng mamamayan ang laging pangunahing isinasaisip at dapat mapanatiling maayos ang pagpapatupad ng mga programa at serbisyo sa lalawigan.
Isang makasaysayang Memorandum of Agreement o MOA ang nilagdaan sa pagitan ng Bureau of Fire Protection o BFP Nueva Ecija sa pangunguna ni Fire Senior Superintendent Roberto C. Miranda, Provincial Fire Marshal at ng Good Samaritan Medical Center para sa pagbibigay ng kalusugang benepisyo sa mga aktibo at retiradong kawani ng BFP dito sa lalawigan. Ang nasabing seremonya ng paglagda ay isinagawa sa lungsod ng Cabanatuan at dinaluhan ng mga pangunahing opisyal ng BFP at kinatawan ng Good Samaritan Medical Center. Kabilang sa mga dumalo sa mahalagang okasyong ito sina Fire Chief Superintendent Johnny L. De Leon, Director for Health Service, Fire Chief Superintendent Manuel G. Golino, Regional Director ng BFP Region 3, na kumatawan kay BFP Chief Fire Director Jesus P. Fernandez, Fire Chief Inspector Nersita B. De Los Santos, City Fire Marshal ng Cabanatuan City, Ginoong Oscar C. Dios, Presidente ng Good Samaritan Medical Center, Ginoong Richard J. Lirio, Chief Operations Officer, Ginang Micaela Arlene De Guzman, Chief Finance Officer ng naturang ospital. Ang kasunduan ay naglalayong masiguro ang agarang akses sa serbisyong medikal para sa mga kawani ng BFP, kabilang ang mga retirado, bilang pagkilala sa kanilang serbisyo sa bayan. Saklaw ng benepisyong ito ang ilang pangunahing serbisyong medikal, mga check-up, diskwento sa piling serbisyo at iba pang kaginhawaan sa oras ng medikal na pangailangan. Ayon kay Fire Senior Superintendent Miranda, malaking tulong ito hindi lamang sa mga kasalukuyang bombero kundi maging sa mga retirado na patuloy na nangangailangan ng suporta sa kalusugan. Ito aniya ay isang patunay na pinahalagahan ng kanilang hanay ang kalusugan ng mga tauhan, hindi lamang ang nasa serbisyo kundi pati na rin ang mga retirado. Samantala, ipinabot naman ni Ginoong Oscar C. Dios ng Good Samaritan Medical Center ang kanilang buong suporta sa adhikaing ito. Aniya, ang kanilang institusyon ay handang tumulong sa mga bayaning tulad ng mga bombero na handang isakripisyo ang kanilang buhay para sa kapakanan ng iba. Ang nasabing MOA ay inaasahang magsisilbing modelo para sa iba pang lalawigan upang palawakin pa ang benepisyo ng mga uniform personnel sa bansa.